Gretchen Barretto muling naging laman ng mga balita matapos madawit ang kanyang pangalan sa kontrobersyang pagkawala ng higit 100 sabungero. Pero giit ng kampo ng aktres, wala siyang kinalaman sa anumang operasyon ng sabong, lalo na sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon naman sa mismong abogado ni Gretchen, hindi kailanman naging bahagi ng operasyon ang aktres sa mga sabungan o tumanggap ng kita mula rito. Ang kanyang presensya sa Pitmaster ay limitado lamang sa mga promotional na aktibidad bilang alpha ng nasabing platform, isang simbolikong papel na walang kapangyarihang pinansyal o pamamahala. Dagdag pa ng kanyang abogado, ang mga paratang ay walang basihan at malinaw na paraan lamang para ilihis ang atensyon mula sa tunay na mga sangkot. Ganito rin ang sinabi ni Gretchen sa isang panayam kung saan iginiit niyang hindi siya nagbigay ng suhol o sangkot sa anumang pabuya. Aniya, ang kanyang pagkakadawit ay dahil lamang sa pagiging mukha ng programa, isang papel na ginampanan niya bilang suporta sa mga kaibigan sa industriya. Ipinagtanggol din siya ni Atong Ang, ang negosyanteng konektado sa Pitmaster na nagsabing si Gretchen ay wala sa likod ng mga operasyon, kundi tumutulong lang sa marketing. Habang patuloy ang investigasyon ukol sa mga nawawalang sabungero, mariing nanindigan si Gretchen na bukas siya sa pakikipagtulungan sa mga otoridad upang malinis ang kanyang pangalan. Sa ngayon, wala pang ebidensyang direktang nag-uugnay kay Gretchen sa anumang krimen, pero sa bigat ng isyu, malinaw na nanatili siyang nasa gitna ng isang kontrobersyang patuloy na sinusubaybayan ng buong bayan. Samantala, hati naman ang reaksyon ng publiko hinggil rito. May mga nagsasabing mukha namang ginamit lang si Gretchen bilang mukha ng sabong para sa publicity. Pero may ilan din na hindi kumbensido at nananawagan ng masusing investigasyon. Dapat lahat ng involved, kilala man o hindi, ay panagutin.